Halina't matutong bumasa ng Filipino. Para sa ating ikalimang aralin, letrang N. Ang tunog ng letrang N ay N. N. Ano nga ulit ang tunog ng letrang N? Tama! Ang tunog ng letrang N ay N. N. Ngayon, subukan nating basahin ang letrang N sa pantig. N, E, Ne. Ne. Ikaw nga. N, A, Na. Na. Ikaw naman. N, O, No. No. Ikaw nga. N, I, Ni. Ni. Ikaw naman. N, U, Nu. Nu. Ikaw nga. Magaling! Nabasa mo na ang mga pantig na may tunog N. Ngayon naman, basahin natin ang mga sumusunod na salita. I, na. Ina. A, no, ano.
No, o. Noo. U, na. Una. Ne, na. Nena. A, ni, no. Anino. Ikaw nga. Subukan mong basahin ang mga salita. Magaling! Nabasa mo na ang mga salitang may tunog N. Para naman sa ating ika-anim na aralin, letrang K. Ang tunog ng letrang K ay K. K. Ano nga ang tunog ng letrang K? Tama! Ang tunog ng letrang K ay K. K. Ngayon, pag-aralan nating basahin ang mga pantig na may tunog K. K. E, Ke. Ke. Ikaw nga. K. A, Ka. Ka. Ikaw nga.
K, O, Ko. Ko. Ikaw naman. K, I, Ki. Ki. Ikaw nga. K, U, Ku. Ku. Ikaw naman. Magaling! Nabasa mo na ang mga pantig na may tunog K. Ngayon naman, basahin natin ang mga sumusunod na salita. A, Ko. Ako. A, Ki. Aki. Ki, Ko. Kiko. Ku, Ko. Kuko. Ko, Ko, Koko. Ka, Ka. Kaka. Ikaw naman. Subukan mong basahin ang mga salita.
Magaling! Nabasa mo na ang mga salitang may tunog N at K. Ngayon, subukan nating basahin ang mga sumusunod na pariralang may tunog N at K. Ang anino. Ikaw nga. Kay Nena at Nika. Ikaw naman. Sa noo ni Kiko. Ikaw nga. Si Nika at Nico. Ikaw naman. Ang kuko. Subukan mo. Magaling! Nabasa mo ang mga pariralang may tunog N at K. Ngayon, basahin natin ang mga sumusunod na pangungusap. Nasira ni Kiko ang lumang relo. Ikaw nga. Si Nena at Nika ay nasa kama. Ikaw naman. May kaka sa noo ni Kiko. Ikaw nga.
Magaling! Nabasa mo ang mga pangungusap na may tunog N at K. Magbasa pa tayo para mas mahasa ang iyong pagbabasa. Sina Kiko, Aki, at Nena. Nakita ni Kiko sina Aki at Nena na sasali sa palaro. Nais ni Kiko na sumali. Pinasali siya nina Aki at Nena. Sila ay nanalo sa palaro. Subukan mo ngang basahin. Magaling! Basahin pa natin to. Si Kiko at ang kaka. Sa noo ni Kiko ay may isang kaka. Ang kaka na ninanais ni Kiko. Subukan mo ngang basahin. Magaling, magaling! Alam mo nang basahin ang mga salitang may tunog N at K. Para sa susunod nating aralin, letrang B at T. Don't forget to like and subscribe our channel. Hanggang sa muli, paalam!